Hello po, magandang araw po sa inyo lahat. Uh, ngayon po, nandito po kami sa farm sa bukid at uh, ito po ang aming ginagawa, mag-alaga ng kambing kung meron, magparami, magtanim, mag-alaga ng mga manok, pato, at kung ano-ano pa po para kumita. So, yan po ang technique para magkaroon tayo ng extra income. Ayan po. So, ayan po, pagka nag-harvest kayo, meron kayong bebenta at hindi na kayo bibili ng mga uh, uulamin, mga sahog. Tsaka magtanim po ng uh, yan ang mga banana, saging para kumita rin. Uh, isa po yan sa uh, way para kumita rin. Medyo months lang hintayin pero makakaraos din. Magtanim-tanim din po ng mga kamote, kung anong gusto nyong ulam. Kahit ano po ang pwede nyong itanim, eh, talagang uh, kikita kayo. Extra money. Konting tiyaga lang. Papaya, lahat-lahat na po para may extra income. Sayang po ang mga, mga lupain na dapat tamnan. Kahit nasa backyard lang, kikita rin po kayo. Tsaka mauulam nyo po, hindi na kayo bibili sa palengke pa. Ayan. Ayan to, papaya rin. Magtanim din ng papaya. Yan po yung mga harvest. Tapos pwede nyo nang ibenta yan, mga yan. Ampalaya, kamatis, sili, string beans, at kung ano-ano pa po.
Dapat iklog ti pato.
Yan po naman yung pato, nanganak, uh, nangitlog yung pato. Tsaka yung mga baboy din. Kung meron kayong extra yung pambili ng baboy, kahit na native lang, okay na.
Video na para kiwa na. Oh.
Yan din po yung mga manok. Mahal po ang manok ngayon. At least eh, ang manok eh, binibili na ng mga apat na raan sa isang, ng isang manok. Kaya kung makaparami kayo, extra money po rin yan, dagdag kita. Pambili ng bigas, kung ano-ano pa po. Nakakatulong po. Uh, sige po, sana po ay uh, na gusto niyo tong video na shinare ko at uh, make sure lang po na mag-alaga para hayop ng mga hayop or magtanim para may extra income at kumita. God bless po sa inyo lahat. At para po sa pamilya, lalo na po kung meron kayong pinag-aaral na anak. So maraming salamat po sa inyong papanood and God bless po sa inyong lahat. Good luck.